Hello, ako ba ito? Walang problema, tungkulin at responsibilidad ko ito. Ang pagpirma sa kontratang ito ay iyong pagsisikap din. Ano, sunduin ako para sa hapunan? Oo, oo, sir. Anong oras na? Opo, sir, maghahanda po ako ng maaga. Oo, oo, bye bro. Oh my God, ito ang unang pagkakataon na yayain ako ng presidente sa hapunan. Hindi ko na sinayang lahat ng oras ko sa panliligaw. Ito ay magiging isang napakagandang hakbang para sa akin. Tumawag sa two ngayon. Kunin ang telepono. Hello, punta ka sa Lemon Tea Shop malapit sa bahay ko. Bilisan mo, may itatanong ako. Dental. Well, ngayon ay isang magandang araw.
Ang araw ay sumisikat ng maliwanag, dakilang unggoy.
Hindi mo ba nakikita, napakagandang araw, napakaganda ng aking kalooban?
Sabihin mo sa akin kung anong meron.
Uy, si Mister Tung, ang presidente ng aking kumpanya, ay humiling sa akin na kumain ng hapunan. Kasama siya mamayang sepe ng gabi.
Talaga,
Oh.
oh my gosh, ang galing mo lang. Ang presidente na ito ay gwapo, may talento, ang pangarap ng maraming mga batang babae. Yung taong gusto mo, bigla kang niyayaya na kumain.
Kinailangan ko ring ilabas ang lahat ng laway ng kasosyo at isara ang isang kontrata. Kaya naman may pagkakataon kang yayain akong kumain. Sa pangkalahatan, ito rin ang unang hakbang sa tagumpay.
Binabati kita, binabati kita.
Matagal nang nanligaw sa kanya. Uy, madalas kang pumunta para magpaayos ng kuko, pilik matabuhok. Pwede mo ba akong irekomenda ng lugar? Magmamadali akong magtrabaho mamaya para makadate ako mamayang gabi.
Oh, aking Diyos, aking kaibigan, na in love talaga si Hương. Normally, nagsasalita ako hanggang sa mapagod ang bibig ko pero hindi ka pa rin pumupunta sa beauty salon. Alam ko, ipapadala ko sa'yo ang address mamaya.
Tandaan, sa unang petsa, kailangan mong magmukhang mahusay at maganda.
Pero dahan-dahan kong sinasabi sa'yo, masyado ka bang masaya? Alam mo ba kung sino ang nasa pamilyang ito? O nakilala mo na ba ang kanyang mga magulang, kapatid, kamag-anak o anumang bagay na may kaugnayan sa kanya?
Hindi mo kailangang magtanong ng mga ganoong detalye. Ano ang kailangan niyan? In short, ipapadala mo sa akin para malaman ko kung saan ako pupunta.
Tapos ipapadala ko talaga sa'yo. Ngunit sinasabi ko sa'yo, ito ay hindi kinakailangang mag-alala.
Well, magkakilala muna tayo. Kapag mahal niyo ang isa't isa, umuwi ka at alamin mamaya. Walang problema, tara kain na tayo. Kaninang umaga nagyaya akong lumabas para uminom, nagugutom na ako.
Hoy ikaw, ikaw ang tumawag sa akin na pumunta dito. Hindi pa ako nakalimutan.
Halika, samahan mo akong mag-almusal.
Wala, nag-breakfast lang.
Sige, babayaran kita.
Marami ang nagsasalita, ngunit hindi kailangan.
Okay, ipadala sa akin ang address mamaya. Kailangan kong tumakbo at kumain, gutom na gutom na ako.
Iniwan mo talaga ako.
Umupo ka lang. See you tomorrow. Ikukwento ko sa'yo ang love story ko.
Magkaroon ng pag-ibig. Kapag nagmahal, kailangan mong iwanan ang mga tao at kaibigan. Go, go! Ingat na huwag mahulog.
Okay, tara na. Ito, wala bang disenteng mesa at upuan ang shop niya na mauupuan ng mga customer? Maghanda ng ilang plastic na upuan. Mukhang madumi dito. Hindi malinis.
Miss, parang ganun, pero napakalinis. Maingat akong naglilinis araw-araw.
Ito, punasan mo itong upuan na mauupuan ko.
Eto na, ano ang kinakain mo ng malagkit na bigas? Miss, may sticky rice pa ako na may munggo sticky rice with gac fruit.
Bigyan mo ako ng isang pirasong walang sibuyas.
Oo.
Kung titignan ang marumi sa loob, siguradong hindi maganda ang malagkit na bigas. Naglakad na lang ako sa buong daan at wala akong nakitang restaurant. Kinailangan kong pumunta dito, nakakadiri. Kumain ng atubili para matapos ito.
Miss, napakalinis ng shop ko. Naglilinis din ako.
Guro, handa na ba ang aking malagkit na bigas?
Oh, dito dito.
Ano ito, nauna akong pumunta dito? Saan ka bulag, bakit siya dinadala ng malagkit na bigas?
Hintayin mo ako sandali, gagawin ko.
Bakit ako maghihintay? Ayaw kong maghintay sa buhay ko. Bilisan mo.
Oo, gagawin ko ito para sa iyo.
Kailangan mong malaman kung paano unahin ang iyong mga bisita dito. Pumunta siya dito para bumili at saka umalis. At ito nakaupo dito kumakain.
Pinapadala kita. Pinadala niya siya.
Pakiusap ko, nagpapadala ako ng pera.
Ito, napakatanga ng bahay ng kawawang ito, na ni hindi niya magawang gumawa ng mangkok ng malagkit na bigas para sa mga bisita. Bakit ibalot ito sa dahon ng seaweed, tapos plantsahin ng plastic bag na ganito? Mukhang hindi malinis.
Miss, parang ganun lang, pero masarap ang mga dahon ng seaweed na pambalot ng malagkit na bigas. Yan ang katangian ng bahay ko.
Wala akong nakikitang feature, pero napapansin ko lang na hindi ito malinis. Sino ang nakakaalam kung ang dahon ng seaweed na ito ay hugasan sa bahay o hindi?
Parang ito, subukan mo lang, ang sarap.
Hay naku! Sabi ko sa'yo, hindi ako kumakain ng sibuyas eh, alam mo. Sino ang makakain ng isang tumpok ng sibuyas na tulad nito?
Naku, nakalimutan ko. Hayaan akong gumawa ka ng isa pang pakete na pagkamalan ko na sa iyo.
Malimali kalimutan. Matanda at bingi manatili sa bahay. Itigil ang pagbebenta. Nagpapanggap na nagbebenta ng malagkit na bigas na hindi alam ang gagawin.
Miss, pinapadala kita. Iba pang mga pakete.
Makati mata... Oh, Diyos ko.
Anong mali?
Sabi ko wag mo akong bibigyan ng sibuyas.
Mali ba ako? Wala akong binigay na sibuyas.
Hoy, ipasok mo yung ilong mo dyan at amuyin mo kung may sibuyas. Amoy sibuyas ka ba?
Oh, oh, oh. Hindi ito sibuyas, ngunit ito ang langis ng scallion. Sa aking tindahan, namimigay ako ng malagkit na bigas sa sinumang bibili nito. Yan ang specialty ng pamilya ko. Wala siyang mahanap. Masarap.
Sabi ko sa'yo, hindi ako kumakain ng sibuyas eh. Hindi ako makakain ng sibuyas dahil ang bango nito intindihin. Kaya bakit hindi maintindihan ang problema, ha?
Pasensya na po.
Gumawa ng isa pa, damn it! Sayang naman, hindi na ako maupo dito at kumain. Ano ito?
Miss, okay ka lang ba?
Amuyin ito at tingnan kung ayos lang. Lahat ng amoy sibuyas ay sibuyas. Sino pa ba ang makikilala kong ganito?
Kumuha ako ng tuwalya, pupunasan kita.
Huwag mong hawakan anong ginagawa mo. Alisin mo ang maruming kamay mo sa akin. Sino ka sa tingin mo para hawakan ako? Tingnan mo, amuyin mo amoy sibuyas mabaho. Tinapon niya iyon sa buong damit ko. Paano ko makikilala ang mga kliyente ngayon?
Miss, mabuti lang ang sinadya ko. Gusto lang kitang linisin. Iwanan mo lang saglit at matutuyo at lilipad lahat.
Hindi ko kailangan ng kabaitan mo. Ano ang lipad? Ano ang tuyo? Pinatuyo ba nito ang amoy?
Pasensya na po, ma'am. Hindi ko alam.
Gustong humingi ng tawad, lumuhod ka. Punasan mo ang palda ko.
Tumigil ka.
Tagapangulo, bakit, bakit ka nandito?
Tinanong ko siya, anong ginagawa mo?
Oo, ang nagtitinda ng malagkit na bigas ang nagmantsa sa damit ko. Kaya pinaluhod ko siya para punasan ang palda ko. Hindi ako naglalaro ng anumang mga trick.
Nahuli niya ang isang lalaking nasa hustong gulang na para maging kanyang ina, lumuhod para punasan ang palda niya.
Kung gayon malinaw na mali siya, kung gayon dapat niyang tanggapin ang responsibilidad, wala naman akong ginawang masama, pero halatang malapit ka sa akin. Nagtanggol din siya. Pinagtatanggol mo ba ang nagtitinda ng malagkit na bigas?
Dahil iyan ang aking ina.
Ano kanyang ina?
Ano pa ba sinasabi ko sa'yo? Walang sino man sa mundong ito ang pinapayagang tingnan ng aking ina. Kahit na nasasakupan kita, wala kang karapatan.
Hoy, kuya! Kailangan mo ba akong takutin hanggang sasabihin mong nanay mo ito? Ito ang tindera ng malagkit na bigas. Paano ako magiging nanay mo?
Nanay, Mama, okay ka lang ba?
Medyo namamanhid ang tuhod ni nanay.
Ilang beses ko na bang sinabi sa'yo? Para saan nagtitinda si nanay ng malagkit na bigas nanay lang sa bahay at magpahinga? Wala akong ibinigay sa iyo, nanay.
Pumunta si nanay dito para ibenta ito para masaya. Ang pananatili sa bahay buong araw ay nagpapalungkot sa akin. Halika dito, nanay, magtinda. Nakikilala pa ni nanay ang taong ito at ang taong iyon nag-uusap pa para masaya. Pero alam mo ba, salamat sa basket na ito ng malagkit na bigas mula kay nanay, ilang dekada na ang nakalipas mula nang palakihin ako ng nanay ko bilang isang edukadong tao.
Oo. Sir, pasensya na po, tito. Oo. Dahil hindi ko alam na ikaw pala ang nanay nitong. Nataranta ako kaya may nasabi akong mali sa'yo. Let me introduce myself. Ako ang secretary ni Mister Tùng.
Hindi tindera lang ako ng malagkit na bigas. Hindi ako maglakas loob na tanggapin ang iyong paghingi ng tawad.
Tumigil ka, itigil ang pagpapanggap na may malasakit sa iba tulad niyan. Sino ang nanakit sa nanay ko? Sino ang nagpaluhod sa aking ina upang punasan ang iyong palda? Kung hindi ako pumunta dito ng mas maaga, saka hindi ko na alam kung ano pa ang balak mong gawin sa nanay ko.
Hindi po, sir. Hindi po ganun. Kuya, kuya, makinig ka sa paliwanag ko.
Ayoko nang marinig ang paliwanag mo, nakita ko na lahat, pero hindi ko inaasahan. Akala ko ikaw ay isang mabait maalam na sekretarya. Sinong mag-aakala na napakasama niya?
Hoy, kuya. Sorry talaga. Sorry talaga, sir.
Huwag ka nang magsalita pa. Ngayon alam ko na ang totoong mukha mo, ang mga nagdadala sa kanya ng katanyagan at kayamanan, pagkatapos ay pinakitunguhan niya ito ng mabait. Para naman sa mga hindi nakikinabang sa kanya, ang pagkakataon ay walang iba kundi basura.
Pasensya na po. Bigyan mo ako ng pagkakataon, pangako hindi ako magiging ganyan.
Nanay, uuwi na lang ako. Kung hindi ako mananatili dito, mababa ang tingin sa akin ng mga tao. Linisin ang mga gamit, nanay.